Good day, mga kaibigan. Inom tayo ng MyChoco. So itong uh, MyChoco ay uh, produkto ng Alliance in Motion Global. Uh, matagal na po kaming umiinom nito dito sa pamilya ko. Ito kasi ay may D H A. No? D H A, uh, pinapagana niya ang uh, memorya ng isang tao. In-enhance pa ito. Kaya maganda ito sa mga bata. Okay, so tsokolate siya. At saka ito yung first alkaline chocolate drink, okay, ng Alliance in Motion Global. Ang dami pong naitutulong nito sa katawan. Kaya sabi pa nga dito, enjoy it hot or cold. O, di ba? So, binidyo ko sarili ko sa pag-inom nito. Baka naman kasi gusto nyong uminom din nito at makatulong din sa pampalusog sa katawan nyo. Lalo sa mga uh, anak nyo. Di ba? Maganda din ito sa kuan, maganda ito sa mga buntis. Alright, maganda ito. Itong MyChoco ng Alliance in Motion Global. Okay? So, bubuksan ko na at ilalagay ko sa aking uh, uh, mainit na tubig dito. So, pwede ito sa mainit, pwede rin sa uh, malamig. Okay, so kuan lang. So, ito na yung aking uh, nilagyan ng MyChoco. Masarap ito. Uh, purong-puro ang pagka-tsokolate. Kaya talaga namang uh, masarap siya. Ang maganda nito, meron siyang kasamang supplement. So, habang nagtsotsokolate, nagtitake din ng supplement. Okay po. So, just contact me kung gusto niyo makainom din itong uh, MyChoco ng Alliance in Motion Global. Tested and proven na good for health. Ay, ito na, naitimpla ko na po ang aking uh, MyChoco. Mm. Sarap talaga. So, inom ka rin. So, just contact me ha. Uh, if you want to avail sa aming uh, MyChoco drink.